Nakakagalit at nakakadismaya ang naging sagot ni Mark Allan Arevalo ng Wawao Builders sa Senado. Sa halip na diretsong sagutin kung may ghost projects ang kanilang kumpanya, mas pinili niyang gamitin ang karapatan laban sa self-incrimination. Para bang may itinatago, para bang hindi kayang panindigan ang kanilang trabaho. Ito ang eksaktong dahilan kung bakit nawawala ang tiwala ng tao sa mga kontraktor at sa sistema ng DPWH. Kung tutuusin, simple lang naman ang tanong. May ghost projects ba o wala? Pero kahit ganun kasimple, hindi masagot ng direkta. Kung ang isang kumpanya na may 42 proyekto sa Bulacan ay hindi masagot kung totoo ang mga ito o hindi, malinaw na may malaking problema sa transparency. Para sa ordinaryong Pilipino, ang mga proyektong ito ay pera nila, buwis nila, na dapat napupunta sa tamang infrastruktura. Dito mahalaga ang punto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noon pa man, binigyang diin niya na ang pera ng bayan ay sagrado. Walang puwang para sa sindikato at ghost projects. Sa kanyang termino, hindi siya nag-atubiling tawagin at sibakin ang mga tiwali. Kung ganitong klase ng mga anomalya ang lalabas ngayon, malinaw na dapat ibalik ang ganitong uri ng tapang at disiplina. Ang nakakalungkot pa, lumabas din sa pagdinig na may ibang kumpanya na may daan-daang proyekto, pero kakaunti lang ang empleyado. Halimbawa, ang St. Timothy Construction ay may 145 flood control projects, pero 38 lamang ang staff. Paano posibleng matapos ang ganoong dami ng proyekto kung kulang ang tao? Ito'y malinaw na senyales ng overloading at posibleng papel lang ang proyekto. Mabuti na lang at may mga senador tulad ni Jinggoy Estrada, Joel Villanueva at Rodante Marcoleta na handang usigin ang mga kontraktor. Pero tandaan natin, hindi sapat ang Senado lang. Dapat kasuhan, dapat may makulong, at dapat may mapanagot sa korte. Sabi nga ni Marcoleta, kung magbibigay ng impormasyon ang mga kontraktor tungkol sa mas malalaking isda, baka makalusot sila sa criminal prosecution. Pero tanong, bakit kailangang makipag-deal kung pwede namang kasuhan agad? Ang ghost projects ay hindi simpleng anomalya. Ito ay sistematikong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ang epekto nito ay baha sa mga komunidad, sira ang kabuhayan ng magsasaka, at peligro sa buhay ng mga Pilipino. Sa madaling salita, habang may kumikita sa bulsa, milyon-milyon ang nagdurusa sa pagbaha. Ito ay hindi lamang katiwalian, ito ay pambabastos sa taumbayan. Kaya sa mata ng mga Duterte supporters, ang solusyon ay malinaw. Ibalik ang tapang, malasakit, at political will na ipinakita ni Tatay Digong.
Hindi sapat ang hearing, hindi sapat ang resignation, at lalong hindi sapat ang blacklisting. Dapat may hustisya. Dapat may makulong. At higit sa lahat, dapat maibalik ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan.